Hi guys! Mag-isa lang ako dito sa bahay. Kaya ayan, nagluto ako ng tuyo. Ay hindi pala, luto na to. Ininit ko lang. Tapos ayan, nagsasangag ako ng bahaw na kanin. O, diba? Makakain na naman kung ano ang gusto kasi wala ang aking amo. Diyos ko, late na late na ako gumising. Breakfast, lunch. Breakfast pa lang to. Kasi nagising ako kanina five thirty. Umalis amo ko ng mga six. Nag-prepare muna ako ng kanilang breakfast. Bread lang ang kanilang breakfast. So, ito ang aking breakfast. Ayan. Ayan. Hanguin ko muna yung aking sinangag at ako'y mag-iinit ng mainit na tubig para sa aking kape. Hindi ko kasi ginamit yung aking tripod. So, ayan guys. Tayo ay kakain na. Masyadong maingay ang ating exhaust fan. Wala, dapat meron akong rice. Meron akong rice. Sinangag, ayan. Ayan. Magkakape pa ako. Iinit pa ako ng kape. Asan ba siya? Ayan. Ayan siya guys. Enjoy eating na naman. Thank you for watching kay Gala sa Hongkong. Yung aking mga extrang video lang nilalagay ko dito. So, thank you very much sa mga sumisilip-silip dyan kahit hindi nagko-comment. Si Nay Lucy lang laging nagko-comment at saka si ay Manay Cat. Thank you very much. Kain muna tayo.